So, ito guys, dahil sinisipon na naman yung anak ko, tsaka may konting ubo na siya, naglaga muna ako ng malunggay leaves. Tapos, binilender ko siya. Ito na yung pinaka-juice niya. So, paiinom ko to 3 times a day. So, kaya ngayon, dapat hindi ako pupunta sa school. Pero dadalhan ko siya nito para makainom siya kahit isang tasa lang. Ayan siya. Ayan, iniinom niya ni Sander. Sa awa naman ng Diyos, mahilig naman siyang uminom ng mga herbal. Talagang nasasarapan naman siya. Kasi madalang din siyang kumain ng gulay. Pero pag mga ginagawa kong juice, iniinom niya. Mahilig din siya sa cucumber pineapple, sa oregano, tapos dun sa, ano ba yung isa, mami? Yung dahon ng guyabano, nainom din siya nun. Basta't mga herbal. Maganda sa katawan ng bata kaysa sa lagi silang umiinom ng gamot. Lagi silang mag-antibiotic. O, diba? Ito, oh. Ayan, oh. Lalagyan ko lang to ng honey para masarap. Pero okay lang naman kahit walang honey, naiinom pa rin naman niya. Ayan. Kaya tayo nito para masipsip. Salamat naman sa Diyos at mahilig naman siya sa mga ganito. Hindi ako nahihirapang painumin siya ng ganito. Nainom na kain din siya ng luya kasi para daw gumanda ang kanyang boses. Oh, ayan. Ayan mga ka-ReySyl. Oh. Diba? Meron na, medyo mainit-init pa to. So mamaya, paiinumin ko na siya ito ngayong tanghali tsaka mamayang gabi. Thank you mga ka-Reysyls.